Isang magandang umaga mga kababayan, mga kaaruba. Andito tayo ngayon sa strawberry field o strawberry farm ng La Trinidad, Benguet. Andito tayo dahil gusto ko ipakita kung ano itsura ng uh, strawberry farm tuwing tag-ulan. Kasi marami akong uh, nababasa ng mga comments ng mga Pilipino na nire-recommend na pumunta rito, lalo-lalo na yung mga foreigner na vlogger na may mga YouTube channel. Nire-recommend nila na pumunta dito sa strawberry farm nga. Pero sa hindi naman kasi year-round ang strawberry picking. Kaya andito tayo ngayon para ipakita ko sa inyo kung ano itsura ng strawberry farm tuwing tag-ulan. Ayan, andito po tayo sa mismong uh, farm. Ayan po, at uh, dahil nga tag-ulan, medyo gloomy ang panahon. Actually, katatapos lang ng Bagyong Carina. Ayan po. Ayan, at uh, six o'clock ngayon ng umaga. At isang mapagpalang araw sa inyo dahil ngayon ay Sunday. Ayan po. And kung mapapansin ninyo, may mga tanim naman, mga highland vegetables tulad ng lettuce. So mas maraming lettuce ngayon kaysa sa mga strawberries. Ayan po. Ayan. Halos uh, makikita mo ngayon ay mga strawberry, hindi, mga lettuce. Kung meron mang strawberry, tulad nito, ayan. Mangilan-ngilan na lamang at wala masyadong bunga. So ano ang pupulutin mo dito na strawberry? Siguro makikita, makikita mo kung ano itsura ng strawberry plant. Tulad niyan, focus ko ng konti. Ganyan po ang itsura ng strawberry plant. Ayan. At nabanggit ko nga kanina na maaga pa kaya wala pang masyadong turista. Pero ito po ang aasahan ng mga turista pagdating dito. Ganyan. Tuwing tag-ulan. Ayan. At syempre kung tuwing tag-ulan, ito yung regular na daanan pero ayan, maputik po. Meron nga akong napanood na isang video na isang kababayan natin na pumunta nga naman dito at hindi sila nakapag-strawberry picking kasi wala na ngang bunga ang mga strawberries.
Kaya ang ginawa na lang nila, nagkuhol picking na lang kasi may mga nakita silang mga kuhol dito sa mga uh, patubigan nila. Ayan po oh. Mga lettuce din. May mga mangilan-ngilan din mga strawberries. Kaya lang, hindi ganun kadami ang bunga. Gusto kong pumasok doon. Ito actually yung kanilang entrance. Pumasok ako sa exit kasi yun ang bukas. Ito. Ayan. Kaya paano ka nga makakapag uh, strawberry picking kung ganito yung daanan? Ayan oh. Hmm. Ayan. Kaya kung ako naman sa inyo, kung gusto niyo pumunta dito, huwag sa tag-ulan. Pagkatapos ng bagyo. Punta kayo dito mga January to March. Dahil sa tingin ko yun ay yung peak season ng strawberry picking. March and April, May, pababa, pababa na naman ang production niya. Dahil magtatag-ulan ulit. Ayan. Unauthorized entry. Ito nakikita natin ngayon, ito yung mga stalls, likuran ng stalls na mga nagbebenta ng mga pagkain, sari-saring strawberry products, mga uh, iba pang klaseng pasalubong. Ayan. Ayan, panoorin po nilang maigi kung ano ang expectation, kung ano yung ano ang realidad ng strawberry farm tuwing tag-ulan. Ganyan lang po. Yan, labas na po tayo at baka tayo mapagsabihan. Ito actually exit. Ayan. Isang tingin pa. Ayan. Nagagandahan ako sa mga halaman na matataas na parang niyog na hindi naman o palm. Nakakayaman siyang tignan.
Eto, hindi nga masyado nang inaayos kasi hindi naman ganun kadami na ng mga turista na dumadating dito. Kaya tignan nyo, medyo madamo na rin. At uh, tulad na nakita nyo kanina, mas maraming tanuma, tanim ng mga lettuce kaysa sa mga strawberries. Ayan. Farm yan, yung nakikita nyo hanggang doon sa dulo. Ayan, yung may mga takip ng plastic, clear plastic. Ayan, taniman lahat yan ng mga highland vegetables at mga strawberries. Tara, labas na tayo. Exit this way raw. At dahil hindi nga maaga pa, <laughs> ibig ko sabihin, hindi pa bukas sa mga karamihan sa mga stalls dito. Although may mga mangilan-ngilang bukas na, pero hindi lahat. Price check tayo ng walis, three, four, two eighty raw. Ayan yung itsura ng walis, walis na pwede lang makuha. Ibang klase mga souvenir items. Medyo lalayo tayo kasi may malakas na <laughs> sound doon, baka tayo. Ayan, isa pa tayo. Silip tayo naman dito sa side na to. Baka tayo makopyright dahil sa music na yon. Yun na iniiwasan ng mga gumagawa na o nagpo-post sa mga video sa YouTube. Iniiwasan nila na may mga music na pwede nila ika, na pwede i-copyright ng kanilang mga videos na na-upload. Eto. Ayan. Yung iba, maraming tanim na dito na uh, elevated na sila kasi nga baha na sa ilalim. Tulad nito, focus ko lang ng konti. Mga lettuce yan na nakaangat sa lupa kasi sa baba niya, baha. Ayan po. Oh, di ba? Ang lamig sa pakiramdam. Malamig nga. Ayan ang hamahamog na bumababa. Gusto niya uling umulan. Ayan. At pasyal tayo doon sa banda roon. Kasi hindi lang naman strawberry farm ang makikita mo rito. Meron din silang orchidarium. Check natin.
At gusto ko ring i-focus yung building doon sa gitna. Ayan po, kung nakikita nila. Ayan. Yan po ang provincial capital ng Benguet. Ayan. Balik natin sa dati. Ayan. Tuloy lang po tayo sa paglakad. Alright. Dito yung parking area nila ng mga sasakyan dumarating. At ito nga, lahat na makikita nyo dito na nakasarado pa. Lahat yan ay mga stalls na nagbebenta ng mga souvenirs. Dito na tayo lumabas. Check natin kung bukas yung La Trinidad Orchidarium. Meron din namang orchidarium sa loob ng farm, kaya lang hindi ganon kaluwang. From the road, ito po yung view ng strawberry farm. Ayan po. Maraming damo, medyo masukal. Kasi nga wala masyadong tanim. Hindi sila masyadong makapag-produce ng mga strawberries o kahit na ilang highland vegetables. At andito na nga tayo sa harap ng La Trinidad Orchidarium. Tingnan natin. Bukas naman ang gate. Tingnan natin kung ano nasa loob. Kasi di pa naman ako nakakarating. Although nadadaan-daanan ko na siya, pero hindi ko pa talaga nakikita kung anong nasa loob. At dahil maaga pa nga, sarado pa. Yan, maraming sarado mga stalls. Pero silip lang tayo.
Alright, so dito ka makakabili ng mga ilang ornamental plants. Meron din pine tree tulad niyan. Ibang klaseng pine tree. Ayan. Ito ang mga ilang tanim na makikita na pwede ring bilhin dito sa orchidarium. May mga seedlings ng puno, flowering plants, mga anthurium, at iba't iba pang mga klase ng mga bulaklak. Ayan po. Silip-silip lang tayo kasi hindi pa nga open. Pero maluwang pala siya. Yan, marami ka rin naman palang pagpipilian. Ngayon lang din kasi ako nakapasok dito. Ayan. Ayan. May mga lemon din. Ayan. More anthuriums. At syempre, pinagbabawal ang manigarilyo. Yan, kayo na lang ang manghula kung anong klase mga bulaklak yung nakikita ninyo. Kasi hindi ko rin naman kabisado. Yan, ito isang side pa lang. Nakafocus lang siya. Okay. At ito yung mga puno kanina. Puno or palm puno mm, na nakikita natin kanina from the farm. Ito na sila ngayon. Malapit na palapit na tayo. Nasa tabi lang tayo. At ito pa ibang mga stalls. Alright, at uh, dito ko po tatapusin ang uh, ating uh, munting video patungkol sa itsura ng strawberry farm dito sa La Trinidad, Benguet. Kung ano itsura niya ngayong tag-ulan. At uh, sana nagustuhan nyo ang video and uh, see you on the next one. Bye!